Mula sa isang simpleng litrato to instant animation mo, yan ang kayang gawin ngayon ng mga A I o Artificial Intelligence applications online. Kasabay ng modernong panahon, naglipana ang mga ito sa social media at nagagamit minsan sa pagpapakalat ng maling impormasyon o malisyosong sitwasyon. Isa na dyan ang mga Kissing A I app kung saan pwedeng i-convert ang litrato ng dalawang tao at presto, magiging lovers, magyayakapan o maghahalikan. Biktima dyan si Councilor Argel Drio, maging ang magkatuwang sa serbisyo Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes.
Unang-una, nagulat ako. Nahiya, siyempre. Lalong-lalo na kay Mayor Arthur Robes, tsaka kay Ate Rida, di ba? Siyempre. Nalungkot din ako kasi yung mga anak ko, mga anak ko kasi babae, so nung napanood din nila, nalungkot sila. As a public servant naman, siyempre, yun ay malinaw na kawalan ng respeto, no, sa aming mga naglilingkod. Yung mga ganyang fake news, lalo yung mga A I A I na yan, eh, kahit kanino dapat hindi yan ginagawa. Lalong-lalo na sa mga lingkod bayan dito sa lungsod natin. Lalong-lalo na sa mga babae, kagaya nga ni Ate Rida. Siyempre, kahit na obvious na A I yon, di ba? Kitang-kita naman na gawa-gawa lang. Kailangan talaga makilala natin kung sino yung gumawa nung fake news na yon at makasuhan para hindi na rin siya pamarisan. Sana po ay huwag po kayong maniwala basta-basta. Alam naman po natin na hindi naman po lahat ay technologically updated. So, lalo na po yung ating mga elders, syempre hindi nila bago sa kanila yung A I. So, yung sa mga nakakaintindi po, uh, sana ipaliwanag nyo na lang din po sa mga hindi pa nakakaalam na meron na pong A I ngayon na ginagawa na pwede na pong gawin kahit kanino. At kung meron po kayong mapag, ah, mapag-alaman na gumagawa ng ganyan laban sa kapwa, eh pagbigay nyo po alam sa ating gobyerno.
Paalala ng P N P Anti-Cybercrime Group, mag-ingat dahil bukod sa impormasyong ibibigay mo bago ka makagawa ng mga ganito, kailangang mag-isip-isip sa magiging epekto nito sa ibang tao.
Nagkakaroon po tayo ng spread ng misinformation. At the same time po, doon sa mga tao na involved is magkakaroon man po sila ng emotional distress and possible din po magkaroon din po ng reputational damage doon sa mga individuals involved.
At para sa iba naman na nag-i-enjoy sa paggawa at pag-share ng mga ito, may kaakibat na parusa ang sino mang mapapatunayang may pakana ng mga malisyosong video.
For those proven to create and disseminate such content could face criminal charges po under R A one oh one seven five or the Cybercrime Prevention Act of twenty twelve particularly for computer identity theft under Section B, subpara three po. And then another po is pwede din po silang makasuhan under R A one oh one seven three or the Data Privacy Act. And last po, yung pangatlong kasong pwedeng ibigay sa kanila is uh, violation of Article one five four. Yan po yung tinatawag na po nating false news or Article two eighty-seven or unjust vexation ng ating Revised Penal Code in relation naman po to Section six of the R A one oh one seven five. At wag na wag din pong basta-basta mag-share.
Sinisiguro ng P N P Cybercrime Group na mas pinapalakas nila ang kanilang kampanya upang hindi mabiktima ang sino man ng deepfake o iba pang dulot ng A I at makamit ang isang cyber-resilient environment.
Kailangan vigilant po sila kasi makikita nyo naman po, no? Para masabi natin na this one is fake is papansinin niyo po yung movement ng mga nandoon mismo sa video or photo na yon. Kasi pwedeng merong jerky movements, magkakaroon din po ng shifts ng, ng lighting po from one frame to the next. Kasi mapapansin niyo po lang yan, sir, kapag in slow motion niyo po yung video. At the same time, mag-shifts ng skin tone. Yung magiging minsan parang fair, mamaya nagiging darker ang kulay ng tao na nasa video. And fourth is, meron pong strange blinking or not blinking at all. Kasi sir, pagdating sa deepfake, minememorize niya po yung galaw ng ating mukha, the whole face. And last po is, yun nga po, magkakaroon po ng lips poorly um, sync with speech. Kumbaga, nauuna yung bibig kaysa dun sa boses, sabi nga po natin, uh, that, that is the digital, uh, digital uh, artifacts po ng image. Bilang isang responsible citizen is mag-ingat po tayo sa lahat ng ating uh, pinopost sa social media at lagi po nating tatandaan, think before you click.
Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang naturang insidente at tinutugis ang nasa likod ng mga kumakalat na mga video at iba pang fake news. Ang makabagong teknolohiya at iba pang applications online dapat nagagamit higit sa pagpapalaganap ng tamang impormasyon, magandang balita, good vibes at positive energy. Hindi kailanman ng paninirang puri, fake news o misinformation. Kaya naman paulit-ulit na paalala ng mga otoridad sa publiko, maging mapanuri, huwag basta-basta mag-share at maniniwala sa mga nababasa o napapanood online at higit sa lahat, maging responsable sa paggamit ng social media. Para sa Balitang San Joseño, ako si Bryan Ocampo, Public Information Office.
Thank you for watching. Para sa napapanahong balita at impormasyon, tumutok lang sa City of San Jose del Monte Public Information Office Facebook page at iba pang official social media pages ng City Government. Para naman maging updated sa mga aktibidad ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, i-follow ang kanilang official Facebook pages, TikTok at YouTube accounts. Check nyo na rin ang ating website, c s j d m dot gov P H. At syempre, huwag din kalimutan mag-like, comment, at share ng ating mga contents. Maraming salamat, Arya San Joseño!